Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello Ethians, welcome back to my channel. Update tayo sa bagong album ni Ken Or Philip na Seven Senses. Ito nga sa Apple Music number 5 sa Pilipinas, number 50 sa Kuwait, number 51 sa Qatar at number 66 sa Oman. Ito ay sa Apple Music. Congratulations, Philip. At ito pa guys, at mga Atheans, 4 times number 1 sa iTunes, number 1 sa UAE, Singapore, Philippines of course, at Hong Kong number 1. At number 3 sa Taiwan, number 5 Cambodia, number 8 Italy, number 12 Australia, number 17 Canada, at lastly number 52 sa US, sa US of A number 52 yan po sa iTunes. At ito pa, number 28, Cambodia sa iTunes, ang kantang grid, number 8, Hong Kong, number 3, Pilipinas, Singapore, at number 2, UAE. O ba diba? At ito pa ang 8, iTunes din, number 1, Philippines, number 1, Singapore, number 4, Hong Kong, number 5, UAE, number 16, Qatar, number 26, Cambodia, at number 154, Australia. O ba diba? Congratulations, Ken or Philip.